Hello, Scorpio! Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal, at kaliwanagan. This is your general reading for this coming September. No, so, kunin natin yung pinaka major event mo, no, ganyan, ngayong September, no, Scorpio. So, kunin lang natin yon. And by the way, this is also a collective reading. Iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung makokolect na energy. Kung hindi ka makaka-relate, isang tabi mo na lang. No? Scorpio. Freedom. So, ngayong September daw, Scorpio, is meron kang freedom. Kalayaan. No? I possess the power and the free will to create my own happiness. Yung may kalayaan kang maging masaya, may kalayaan kang mamili kung saan ka magiging masaya, or ganon. Basta meron kang freedom daw ngayon, Scorpio. Bakit may kalayaan si Scorpio? May kalayaan ka kasi may mamanifest ka something sa pera. No? Kaya siguro kung may kalayaan ka, ito oh, Scorpio oh, ngayong September, ayan oh, manifestation, reflection, financial opportunity, skill, development, ambition, desire, diligence, new information. And meron kang yung iba sa inyo dito na Scorpio is pwedeng makatanggap ng impormasyon, no, na freedom. Mamimili ka na lang, yung tipong ganun, mamimili ka na lang. Basta, ano to eh, Pentacles, no, regarding sa financial, career, opportunity, ganun, no, passion, no. Siguro ngayong September, sunod-sunod yung offer sa inyo, sa trabaho, ganyan, career, no. So, ikaw na lang yung mamimili, ganun, Scorpio, kung gusto mo ba mag-business, magpatayo ng business, or gusto mo na, ano, na gusto mo nga magtrabaho sa isang company kasi may backer ka din doon, ganon, or maybe may offer sa'yo, yung potential, or marami kang na-applyan na trabaho and lahat doon is pasado ka, yung tipong mamimili ka na nga lang ng company, no? Yun, kaya pala may freedom dito, Scorpio, no? Kasi meron kang kalayaan na mamili mga choices regarding nga sa trabaho, financial, business, career, no? Ganon. Meron ka mamamanifest daw ngayong September, no? And action. Kailangan mo talaga mag-take down ng action dito, Scorpio, no?
Meron kang willpower, no? Yung, sandali. Kasi ikaw daw ay natural leader, King of Wands, no? Ikaw daw ay, ano, meron kang kakayahan na mag-lead. And in fairness na naman talaga sa inyo, no, Scorpio, matatalino naman talaga kayo. Sa, ano, Pisces, Scorpio, and ano kayo eh, water sign kayo, no? Pisces, Scorpio, and Cancer. Sa inyong tatlo, isa, ikaw naman talaga yung nangunguna, no? Kayong mga zodiac sign ng mga Scorpio, no? Sa water signs, no? Talagang kayo yung merong katalinuhang taglay, no? So, ganun. Kaya, kaya mo daw pamunuan. Kung mamimili ka, no, kaya mo daw yung pamunuan, ano man yung mapipili mo ngayong September, kung ano man yung mga offer sa iyo ngayong September is kaya mo daw yung pamunuan kasi meron kang kakayahan, Scorpio, na maging leader, no, mamuno, no, na magmando, ganon. Something na entrepreneur meron dito, may big picture. Kaya mong makita yung buong larawan nung gusto mong mangyari. Ganon, no? And kung meron man daw challenges, is mo-overcome yun, overcoming challenges, mature career focus. Yun yung wands eh, no? Wands kasi isa regarding yan sa mga ano, sa career, life, purpose, decision, will, job, and business. So, yun, no? And kaya siguro meron kang freedom kasi nakikita din dahil din meron ditong Page of Pentacles, no, in connection dito, no, na meron ka mamamanifest. Dahil din siguro yan na ang daming nakakakita ng potential mo, Scorpio, na kaya mo to, magaling ka sa ganito, kaya ang daming offer sa'yo, hindi sila nagdadalawang isip, no, na piliin ka nila. And ngayon July, ay, sorry ha, ngayon September is, malalaman mo na daw yan. And ano yan, magmamanifest na yan. No, ganon, no. Basta mag-take ka lang ng action, no, yung kahit na alam mo sa sarili mo na magaling ka na, na maaasahan ka sa ganitong gawain, no, na alam mo na pinagkatiwalaan ka, ganun, is kumilos ka pa rin daw, magkaroon ka pa rin daw ng action, no? Kasi meron ngang King of Wands dito eh, no? Kahit na reliable ka na, yun nga, yung maaasahan ka na, is hindi lang naman yan na basta-basta ka na mag-uutos ka na lang dahil magaling ka, ganon, no? With the Magician card dito is ilabas mo pa daw lalo yung iyong creativity, yung iyong skills, yung iyong confidence, no? Para ma-manifest mo pa yung mas malaking nafi-figure out mo, ganon, sa iyong isip, Scorpio.
Matalon. Page of Cups, no? Kakasabi ko lang, no? Puro page, puro pasimula. Okay. Ganda ng cards mo ngayong September, Scorpio, no? Ito talagang mamamanifest mo or ito talagang may kalayaan kang mamili, no, ng mga offer sa'yo ngayong September, Scorpio, is palalabasin talaga nito yung iyong skills, no? And masusurprise ka kasi, you know, Page of Cups, no? Talagang masusurprise ka dito, Scorpio, kasi dahil parang macha-challenge ka eh, no? So, parang may ugali kayo dito, Scorpio, na pag nacha-challenge kayo, doon parang mas magiging eager kayo, doon kayo mas magiging passionate, no, na gusto mong pag-aralan to, gusto mong maging ma-perfect to, maging maganda talaga yung kalalabasan, no? So, ikaw yung tao, nakatingin ka dun sa cups, yung gustong-gusto mo talaga, nakatingin ka, hinahawakan mo talaga, no, na parang in love na in love ka doon sa ginagawa mo, no? Isang cups lang yan. So, ibig sabihin, pasimula yan. So, talagang, ano, yung tipong interesado ka, yun. Interesado ka, no? Doon sa sisimulan mo, no? Ngayon, makakapili ka ngayon sa isa dito sa mga offering, sa mga offers pala, I mean, no? Ngayong September sa'yo, Scorpio, is magugustuhan mo talaga yun. Siyempre, ikaw naman talaga yung pumili nun, no? Scorpio, kasi may willpower dito. O, yan, oh, willpower dito sa The Magician, no? Basta kilusan mo yun. And kikilusan mo naman talaga yun. Kikilusan mo naman daw talaga ngayon yun, Scorpio. Kasi, ayun, no, kikilusan mo yun ng may pagka, ng merong kapositibuhan. Yung lalabas ngayon yung creativity, no? Doon sa sisimulan mo. Yung kikilusan mo siya ng passionate ka. Ganon. Na yung talagang interesado ka. And huwag ka mag-alala. Ito na yung last card mo, no? Ang ganda ng overall energy mo ngayon, Scorpio, kasi the Star card, no? Ano man yung gagawin mo ngayon, ano man yung mapipili mo, no? May freedom ka kasi ito yung general energy mo, no? Freedom. May kakayahan kang mapalago yon, no? May kakayahan kang mapalago daw yon, Scorpio. Wait lang ha. So, may kakayahan kang mapalago yon, magkaroon ng expansion yon, no? And the air sign, no? Gagamitan mo to ng intellectual. Kahit na ikaw ay water sign, ikaw ay sinisimbolo ng Elemento ng water, no? Yung ikaw ay emotional, yung ginagamit mo sa talino mo is yung emotion, Scorpio. Pero this time is pagaganahin mo talaga para ma-navigate or para maging successful ka dito is yung iyong intellectual, no? Magkakaroon ka ng healing dito sa gagawin mo na ito, no? Fortune, ito may lumabas dito, no? Fortune. Magiging maganda yung ano, kapalaran mo dito sa isa sa mapipili mo na sa maraming offering, no? Dito, yung tipong may expansion nga and makakapag-share ka ng blessing mo, no? Ngayong nga September, Scorpio. So, yun lang yung reading mo. So, thank you. Bye.